Welcome to Home Buddy TV Vlog.
Hello, good morning guys. Andito tayo ngayon sa Baybay Beach, ano. Dumiretso ako dito guys. Paghatid ko ng mga bata kanina sa school, Monday ngayon. So, may pasok sila. Pero yung maliit guys, wala kasi meron ng signal ngayon dito, no? Signal number 1, no? Kita natin ngayon yung ano, dagat at talagang maalon, ano? Kaya no. Kahit ganito guys, no, malakas yung hangin, tapos medyo hindi maganda yung panahon, okay pa rin mag-ano dito guys kasi masarap yung hangin guys, ano. Tapos hindi pa mainit kasi ang oras natin guys ay 7:43 pa lang guys ng umaga, no. Andito muna ako guys para magpainit. Hindi pa tayo nag-breakfast actually, pero meron naman 7-Eleven dun sa kabila. Dun tayo mamaya bibili tayo ng tinapay tsaka kape, no? Bumalik muna tayo sa sasakyan kasi mas sobrang mahangin doon, tapos nagugulo yung buhok natin guys. Ayaw natin yun. Medyo napansin ko mahaba na naman yung buhok natin guys, ano? Hanap muna ako makain siguro kasi maaga pa guys. Hindi naman doon mainit sa beach, ano, pero medyo mahangin nga lang. So ayun guys, hanap muna tayo makain.
Where the breeze and freedom go. Peace and love in every wave. Smiling wide, feeling brave. Under the sky, so wide and blue. The ocean speaks, and I stay true. Surfing vibes, ride the tide. With the sea, I feel alive.
Dito tayo guys sa airport, no? Dito tayo sa tambayan natin. Dito na lang tayo kakain guys. Doon sa gilid lang tayo kakain guys. Tapos na tayong kumain, no? Napansin lang natin guys, medyo mapaang dito ngayon sa airport, no? May hangin pero ayun, parang mainit yung hangin, no? Malinsangan. Balik na lang tayo guys sa Baybay Beach guys. At least doon mahangin guys, ano? Doon na lang tayo.
Peace and love in every Wave. Smiling wide, feeling brave. Under the sky, so wide and blue. The ocean speaks, and I stay true. Surfing vibes, ride the tide. With the sea, I feel alive. No worries, just the flow. Where the breeze and freedom go.
Nandito na tayo balik guys sa beach, no? Ito na lang tayo, wala namang init. Just wala din namang ulan kahit makulimlim guys. Kunin natin yung ating ano, no? Yung ating mesa at yung ating upuan, no? Pwede natin gamitin ngayon. Ngayon natin gamitin. Kasi maupo tayo dun sa may ano guys. Dun sa may dulo. Dun tayo magtambay guys, ano?
Salt in the air, sun in my face. Ocean's rhythm, sweet embrace. Surfing.
Bitbit natin yung ating table saka yung ating upuan guys. Doon tayo ba sa dulo guys? Medyo malakas yung hangin guys, kaya natumba yung ating camera, no, na nilagay, no. So ayun, na-set up na natin yung ating upuan. So ayan na. Kagandahan guys na nabili nating upuan at kahit no, ano no, dito lang tayo, napwesto lang tayo dito, meron tayong maupuan guys. Dito yung ating ano guys, yung table natin. Pero hindi ko pa sinet up guys. Mamaya ko na i-set up to. Ayan, may mga bata. Oh. So, kahit ganitong medyo hindi maganda ang panahon at may signal number 1, eh, kasi walang pasok, yung iba nga walang pasok. So, ayan. Naligo pa rin guys yung mga ano no. Ganun talaga mga Pinoy guys. Oh, malakas yung alon. Malakas talaga yung hangin guys. Kikita niyo yung buhok ko guys, no? Talagang inaano ng hangin. Tapos natutuwa tayo guys kasi marami ring tao dito. Hindi tayo nag-iisa. So ayun guys, dumadami na yung tao. Kahit medyo masama ang panahon, eh, ayun pa rin, no? Dumadami pa rin yung tao guys.
Surfing vibes, ride the tide. With the sea, I feel alive. No worries, just the flow. Where the breeze and freedom go.
Set up natin guys yung ating table, no? Para makita nyo lang. Parang ano lang to. Demo lang guys. Ayan na. Yung chair natin, tsaka yung table natin guys. Hanggang ano lang pala tayo ngayon guys, hanggang 12, no? So 11 naman na. So dito na lang ako magstay. Hindi na ako mag-lunch. Mag-ano na lang ako, mag-merienda na lang, no? Mga 11:30 punta na tayo ng school guys. Mag-stocks muna tayo. Tayong Skyflakes tsaka kape. Kape yan guys. Ayan. Meron ako guys nilagay na, ayan oh, yung marka. Kapag lumabot na yung tubig dyan, alis na ako guys. Sundin ko na yung mga bata, no? Ayan. Nakita niyo si Manong guys, ano? Namumulot siya ng ano guys. Yung nakita ko siya ganito yung kinupulot niya guys, oh. Maghanap tayo. Pero malalaki guys yung kinukuha niya. Ayan, ganyan. Maliit kasi yan. Yung malalaki kinukuha niya guys. Ganyan. Kaso yung malalaki yung kinukuha niya guys. Yung ating marker, burado na guys. Isang kudlit na lang doon sa dulo yung naiwan. So inabot na guys. So ibig sabihin, alis na tayo guys. Ang oras natin ay 11:20 naman na. So tama-tama lang at 12 o'clock yung kanilang dismissal ngayong araw guys, ano? Sunduin na natin yung mga bata kasi anong oras na, no? At naligpit na rin natin yung ating mga gamit guys.
And I stay true. Surfing vibes, ride the tide. With the sea, I feel alive. No worries, just the flow.
where the breeze and freedom go. Peace and love in every wave. Smiling wide, feeling brave. Under the sky, so wide and blue. The ocean speaks, and I stay true. Surfing vibes, ride the tide. With the sea, I feel alive. No worries, just the flow. Where the breeze and
So, andito na tayo guys sa school, dito tayo sa parking, no? Wala pa sila guys kasi ang oras ay 11:47 pa lang. Mga 12 o'clock or 12:30 yan sila siguro mag-out guys.
Waves are calling, morning light, board in hand, I feel so right. Salt in the air, sun in my
Nandito na kami sa bahay, no? Kakadating lang namin, no?
ocean's rhythm.
Medyo wala pa namang ulan, no? Medyo ambon-ambon pa lang. So, ayun guys, thank you so much for watching. Bye-bye!